Sinasabing mas matamis ang pag-ibig sa ikalawang pagkakataon. Narito ang ilang sikat na personalidad na nagpakasal ng dalawang beses, alinman sa iba't ibang tao o sa pamamagitan ng magkakaibang seremonya ng kasal. Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Ikinasal si Sharon kay Gabby noong Setyembre 1984, 8 buwan matapos ang kanyang ika-18 kaarawan. Sharon Cuneta at Sen. Kiko Pangilinan. Noong Abril 1996, muling ikinasal si Sharon kay Senador Francis Pangilinan sa isang pribadong seremonya sa Makati City. Michelle Van Eimeren at Regine Velasquez. Ikinasal si Ogie Alcasid sa beauty queen na si Michelle Van Eimeren noong 1996, ngunit naghiwalay sila noong 2007. Mayroon silang dalawang anak na sina Lila at Sarah Alcasid. Ogie Alcasid kina Michelle Van Eimeren at Regine Velasquez. Ikinasal si Ogie sa matagal ng kaibigan, ang Asia's Songbird na si Regine Velasquez, noong 2010 at mayroon silang anak na si Nate Alcasid. Kristine Hermosa at Diether Ocampo. Ikinasal si Kristine Hermosa kay Diether Ocampo noong 2004, ngunit ito ay naanul noong 2009. Kristine Hermosa at Oyo Sotto. Pagkatapos, ikinasal siya kay Oyo Sotto noong 2011. Vicki Belo at Atom Henares. Ang celebrity doctor na si Vicki Belo ay ikinasal kay businessman Atom Henares, ngunit naghiwalay noong 1991 pagkatapos ng 11 taon ng pagsasama. Mayroon silang dalawang anak, sina Quark Henares at Crystal Belo. Vicki Belo at Hayden Kho. Muling ikinasal si Vicky noong 2017 kay J.C. Hayden Kho sa dalawang kasal, isang civil wedding sa Maynila at pangalawa, isang church wedding sa Paris. Atom at Nathalie. Ikinasal sina Atom at Nathalie sa isang simpleng seremonya sa Tagaytay noong Pebrero 2018. Masasayang mag-asawa. Si Vicky at Atom kasama ang kanilang mga bagong kapareha sa buhay. Carmina Villarroel at Rustom Padilla Akagi, Gandang Hari. Ikinasal ng lihim si Carmina Villarroel kay aktor Rustom Padilla, ngayon ay kilala bilang Gandang Hari, noong 1994. Hindi nalaman ng publiko ang tungkol sa kanilang kasal hanggang sa sila ay maghiwalay noong 1997. Carmina Villarroel at Zoren Legaspi. Muling ikinasal si Carmina noong 2012 kay Zoren Legaspi, at mayroon silang dalawang anak, kambal na sina Cassandra at Maverick Legaspi. Solenn Heussaff at Nico Bolzico. Ikinasal si Solenn Heussaff sa Argentinian businessman na si Nico Bolzico sa isang civil wedding ceremony sa Argentina noong Disyembre 2015.
Solenn Heussaff kasama si Nico Bolzico sa France. Nagkaroon sila ng church wedding sa France noong Mayo 2016 na. Maxene Magalona kasama si Rob Mananquil sa Maynila. Nagkaroon ng intimate church wedding sina Maxene at Rob sa Maynila. Maxene Magalona kasama si Rob Mananquil sa Boracay. Pagkalipas ng isang linggo, nagkaroon sila ng beach wedding sa Boracay. Vic Sotto at Dina Bonnevie. Ikinasal ang Eat Bulaga, Dabarkad na si Vic Sotto kay aktres Dina Bonnevie noong 1988 at naghiwalay noong 2003. Mayroon silang dalawang anak, sina Oyo Boy at Danica. Vic Sotto at Pauleen Luna. 13 taon ang lumipas, muling ikinasal si Vic Sotto kay kapwa Dabarkad na si Pauleen Luna noong Enero 30, 2016 na. Ang kanilang paglalakbay patungo sa kasal ay naisapubliko sa hit noontime show na Eat Bulaga. Mayroon silang isang anak na babae na pinangalanang Tali. Robin Padilla at Liezl Sicangco. Ikinasal si Robin kay Liezl Sicangco noong 1996 at magkasama hanggang 2007. Mayroon silang apat na anak na sina Kylie, Queenie, Ali at Zenzen. Robin Padilla at Mariel Rodriguez. Noong 2010, muling ikinasal si Robin sa aktres at host na si Mariel Rodriguez. Mayroon silang isang anak na babae na si Maria Isabella at kasalukuyang inaasahan ni Mariel ang kanilang pangalawang anak na si Maria Gabriela. Georgina Wilson at Arthur Burnand Civil Wedding. Ang dating host ng Asia's Next Top Model na si Georgina Wilson ay ikinasal sa asawa niyang si Arthur Burnand sa pamamagitan ng civil wedding sa Hong Kong noong Pebrero 2016 na. Ito ay ginanap sa Cotton Tree Drive Marriage Registry at dinaluhan ng mga kaibigan ng mag-asawa. Georgina Wilson at Arthur Burnand Church Wedding. Noong Abril 30, 2016 na, ikinasal sina Georgina at Arthur sa Avington Park sa Viu. Sa kasalukuyan, mayroon silang dalawang anak na sina Archie at Alfred. Alice Dixson at Ronnie Miranda. Ikinasal ang aktres na si Alice Dixson kay Ronnie Miranda noong Mayo 28, 1999. Ngunit natapos ang kanilang kasal makalipas ang 14 na taon. Alice Dixson. Sa isang ulat, sinasabing si Alice ay asawa ng isang mataas na opisyal ng Crimson Resort Ampersand Spa sa Boracay. Hindi ibinunyag ang pangalan ng kanyang asawa. Megan Young at Mikael Daez. Ang matagal ng kapuso couple na sina Megan Young at Mikael Daez ay ikinagulat ng publiko ang kanilang mga wedding photos noong Enero 25, 2020. Sa isang panayam, inihayag ng mag-asawa na sila ay opisyal na nag-seal the deal sa isang intimate na seremonya na dinaluhan ng kanilang isa sero mahal sa buhay sa Caleruega, bago ang kanilang grand wedding na ginanap sa Subic.
Subic. Muling ikinasal sina Megan at Mikael 15 araw pagkatapos ng kanilang intimate wedding sa bayan ng aktres sa Subic. Dinaluhan ito ng kanilang mga pamilya at malalapit na kaibigan. Frencheska Farr. Ang Are You the Next Big Star winner na si Frencheska Farr ay ikinasal sa kanyang longtime boyfriend na si Gino Jose sa isang civil ceremony na ginanap sa Las Vegas noong 2017. Batangas. Pagkalipas ng 2 taon, si Francesca at Gino, na nakabase sa Greece, ay bumalik sa Pilipinas upang magkaroon ng kanilang beach wedding na ginanap noong Pebrero 28, 2020 sa Calatagan, Batangas. Camille Prats at Anthony Linsangan. Ikinasal si Camille Prats kay Anthony Linsangan sa isang civil wedding sa Los Angeles noong Enero 2008 at sa isang church ceremony noong Marso 5, 2010 sa Santuario de Antonio. Sa kasamaang palad, pumanaw si Anthony noong Setyembre 2011 dahil sa cancer. Camille Prats at Yeng Yambao. Pagkalipas ng ilang taon, natagpuan muli ni Camille ang pag-ibig at ikinasal kay Yeng Yambao sa Naomi Sanctuary Resort noong Enero 7, 2017. Maritoni Fernandez at Alex Alvarez. Si Maritoni Fernandez ay may isang anak na babae, si Lexi, sa kanyang ex-husband na si Alex Alvarez. Maritoni Fernandez at Mon Dayrit. Ikinasal ang aktres na si Maritoni Fernandez sa kanyang partner na si Mon Dayrit sa isang civil ceremony noong Hulyo 7, 2020. Sherilyn Reyes at John John Santiago. Ikinasal si Sherilyn Reyes kay Pablo John Jun Santiago V.K. noong 1997, ngunit na-annul ang kanilang kasal makalipas ang 7 taon. Mayroon silang isang anak na lalaki, ang aktor na si Ryle Paolo. Sherilyn Reyes at Kristan. Muling ikinasal si Sherilyn Reyes noong 2012 kay Kristan at mayroon silang dalawang anak, sina Lorenz at Anya Sabrina. Vilma Santos at Edu Manzano. Ikinasal ng lihim si Vilma Santos kay Edu Manzano sa Las Vegas noong 1980 at mayroon silang anak na si Luis Manzano. Vilma Santos at Ralph Recto. Noong Disyembre 1992, muling ikinasal si Vilma Santos kay Ralph Recto at mayroon silang anak na si Christian Ryan. Maxine Medina at Timmy Lana. Ang Miss Universe 2016 na top 6 finalist na si Maxine Medina ay unang nagpalitan ng T.A. Dusti kasama ang kanyang non-showbiz husband na si Timmy Lana sa isang church wedding sa Immaculate Heart of Mary sa Antipolo noong Abril 3, 2023. Maxine's Beach Wedding. Pagkalipas ng ilang araw, lumipad sila patungong Coron, Palawan para sa kanilang star-studded beach wedding. Sa seremonyang ito, suot ni Maxine ang isang likha ni Rhett Ila.